Pangarap mo bang tumira at magtrabaho sa New Zealand? Sa video nito, tuturuan ko kayo kung paano mag-apply or maghanap ng trabaho dito sa New Zealand. Pwede mo itong gawin kahit nasa Pilipinas ka o ibang bansa. Una sa lahat, para malaman mo kung in demand ba o qualified ang trabaho mo or experience mo dito sa New Zealand, pumunta kayo sa immigration website at isearch nyo ang Green List Role at dito makikita nyo ang mga listahan ng mga in-demand work dito sa New Zealand. At kung tingin yung pasok ang skills at experience nyo, pwede na kayo mag-apply. Sa mga nurse o caregiver, pumunta kayo sa metlifecare.co.nz. Dito nyo makikita yung mga latest job under sa experience nyo and makikita nyo rin kung saan lugar sa NZ. At sa mga teacher naman or education related, pumunta sa jobs.education.gov.nz. At kung gusto mo naman or experience mo ay farming, pumunta sa jobs.nzfarmsource.co.nz. At para naman sa mga engineers, pumunta lamang sa www.engineeringnz.org at doon makikita niyo yung mga available position related sa experience niya. At itong tatlo naman, ang common site na paghahanap ng trabaho. Sa site na yan, pwede nyo i-enter yung hinahanap yung trabaho at kung saang location gusto nyo. At always remember, i-check nyo kung nabibisa sila para hindi masayang yung application nyo. Oo nga pala guys, comment nyo naman kung anong hinahanap yung trabaho at saang location nyo gusto sa New Zealand para alam ng mga nanonood kung in demand talaga yung hanap nilang trabaho at kung saan maganda sa New Zealand. And guys, pwede rin kayong pumunta sa website na to para ma-check niyo yung mga legit agency na maaaring makatulong sa inyo papunta dito sa New Zealand. So ayun guys, kung nakatulong ako, please like this video at i-follow niyo na rin yung page for more New Zealand content kamukha nito. So guys, maraming salamat sa panonood. See you in New Zealand. Brook brook.